Have you ever had one of those days na parang lahat sabay-sabay? Nawalan ka ng trabaho, may nag-unfollow sa'yo sa social media, tapos may nasabi kang mali sa group chat. And now, iniisip mo, ako ba talaga ang problema? Alam mo yung pakiramdam na parang ginugulpi ka ng buhay pero tahimik lang? Wala kang choice kundi ngumiti habang binabagsakan ka ng mundo. Tapos may biglang magsasabi pa sa'yo ng "Think positive lang." Parang gusto mong sabihan ng, "Ikaw kaya mag-positive habang nauubos na savings ko." Pero eto, what if I told you na may paraan para maging totoo yung stay positive kahit hindi okay ang lahat? Hindi fake na smile, hindi yung toxic positivity na puro good vibes kahit obvious na ang bigat na. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isang lumang-lumang idea, as in sinaunang panahon pa, pero sobrang powerful pa rin hanggang ngayon, Stoicism. Galing pa kina Marcus Aurelius, Epictetus, Seneca, mga philosopher na hindi lang puro utak kundi may lalim sa pananaw sa buhay. At oo, si Nietzsche, si Alan Watts, pati si Jim Rohn, mga modern thinkers na may hugot din sa Stoic ideas. Kung ikaw yung tipong working, adulting, may bills, may pangarap, may heartbreaks, at minsan gusto na lang mag-log out sa real life, bagay na bagay to sa'yo. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang 10 Stoic strategies para manatiling kalmado, buo ang loob, at tunay na positibo kahit binabayo ka na ng unos sa buhay. Hindi ito lecture, ha? Para lang tayong magkakabarkada na nagkukwentuhan habang umuulan sa labas. At baka, habang nakikinig ka, ma-realize mong kaya mo palang tumayo muli kahit ilang beses ka nang nadapa. So, saan ba tayo magsisimula? Alam mo bang may sinabi si Marcus Aurelius na, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Grabe, di ba? Kasi kadalasan, pag may problema, instinct natin ay baguhin ang sitwasyon o yung ibang tao. Pero ang Stoicism, tinuturo na kung gusto mong bumangon, ang unahin mo ay yung nasa loob mo, yung utak mo, yung reactions mo. Isipin mo ito. Wala kang control kung sino ang aalis sa buhay mo, pero hawak mo kung paano ka magre-respond. Wala kang power sa economy, pero meron kang say kung magpapanik ka ba o magpa-practice ng discipline.
Kapag natutunan mong hatiin ang mundo sa ano ang kaya kong kontrolin at ano ang hindi ko kontrolado, magugulat ka sa gaan ng pakiramdam. Kasi, let's be honest, ang bigat madalas ay galing sa kakaisip sa bagay na hindi naman natin hawak. Nag-worry ka kung matatanggap ka sa trabaho. Eh, nag-apply ka na, nagdasal ka na, nagpakita ka na ng best mo. What else can you do? Kaya ito yung first powerful mindset ng Stoicism. Focus on what you can control. Let go of what you can't. I-try mo bukas. Pag may sumingit sa pila, instead na magalit ka buong araw, tanungin mo sarili mo, may control ba ako sa ugali niya? Wala. Pero may control ka sa patience mo, sa reaction mo, sa kung gaano mo siya paiiralin sa utak mo. Now, another key principle na sobrang lalim pero ang ganda, pain is part of the process, not the enemy. Sabi ni Seneca, we suffer more in imagination than in reality. Ilang beses ka nang nag-overthink. Hindi ka pa nga sinisibak sa trabaho, iniisip mo na kung paano ka titira sa ilalim ng tulay. Hindi pa nga kayo naghiwalay. Iniisip mo na kung sinong kapalit mo. Tapos, yung takot na yon, yun na ang sumisira sa peace of mind mo. Hindi pa na nga nangyayari, pero winasak ka na. Real talk, pain is real, yes. Pero minsan, tayo na rin ang nagpapalala. Kaya instead of "Why me?", tanungin mo, "What is this teaching me?" Kunyari, na heartbroken ka. Pwede mong sabihin, "Lahat ng minamahal ko, umaalis." Or pwede mong isipin, "Siguro it's time to love myself better." Parehong may lungkot pero ibang klase yung growth sa second mindset. At yan ang isa sa core ideas ng Stoicism, turning suffering into wisdom. Wala silang sinasabi na bawal umiyak o wag mong maramdaman yan. Hindi ganon. In fact, sinasabi nila, feel it, damhin mo, pero huwag kang manatili sa sakit, gamitin mo siya, huwag kang mabitag. Gamitin mo ang bawat luha bilang paalala ng tapang mo. Kasi sa totoo lang, hindi mo maiiwasan ang problema. Pero pwede kang matuto kung paano tumayo kahit wasak na wasak ka. And speaking of that, may isa pang quote si Epictetus na talagang tumatak sa akin. "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Ilang beses mo na bang narinig ito? Pero ibang impact pag in-apply mo talaga. Nawalan ka ng trabaho? Anong gagawin mo? Magmumukmok? O gagamitin mong oportunidad para mag-refresh ng skills at maghanap ng mas bagay sa'yo? Iniwan ka ng partner mo, tapos ka na ba? O baka simula pa lang ng pagiging buo mo ulit?
When you start choosing your response, kahit may luha, kahit mahirap, dun mo makikita ang tunay na lakas mo. Kaya ang Stoicism, hindi ito pagiging robot. Hindi ito wala ng feelings. Hindi ganon. It's about choosing peace kahit may chaos. Choosing kindness kahit may galit. At choosing growth kahit masakit. At sa panahon ngayon, lalo na sa edad natin, kung saan lahat ng pressure ng mundo ay nasa balikat mo, Stoicism can be your armor. Hindi ito escape, ito ay grounding. Para kahit anong bagyo pa yan, ikaw mismo ang magiging safe space mo. May mga natitira pa tayong insights na baka kailangan mo rin marinig ngayon. Pero habang nilulunok mo muna tong unang parte ng usapan natin, alalahanin mo lang to. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging totoo. Sa sarili mo, sa nararamdaman mo, at sa desisyon mong lumaban araw-araw. Ngayon, may isa pang bagay na gustong-gusto ko sa mga Stoics. They practice mental discipline every single day. Parang gym, pero hindi para sa abs, para sa utak. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." Grabe, di ba? Kasi kung araw-araw iniisip mo, "Wala akong kwenta, walang nangyayari sa buhay ko, hindi ko na to kaya." Guess what? Yung utak mo, maniniwala na yun ang totoo. Tapos ikaw na mismo ang sumisira sa sarili mo, hindi na nga kalaban ng mundo, sarili mo na kalaban mo. Kaya eto, bantayan mo yung self-talk mo. Kasi ikaw ang unang nakakarinig sa lahat ng sinasabi mo. Minsan kasi akala natin, okay lang yung magbiro ng "loko-loko talaga ako" or "tanga ako as usual." Pero isipin mo, kung lagi mong pinapaalala sa sarili mong failure ka, paano ka maniniwalang kaya mong bumangon? Imagine mo, may kaibigan kang palaging sinasabihan mong wala kang pag-asa, sa tingin mo lalakas loob nun? So bakit natin sinasabi yan sa sarili natin? Ito ang mindset na gusto kong ibigay sa iyo ngayon. Talk to yourself like someone you're trying to help. Oo, may pinagdadaanan ka, pero hindi ibig sabihin hopeless ka. Sabihan mo sarili mo ng "Ang hirap nito, pero matatapos din ito." O kaya, "Hindi ko pa kaya ngayon, pero natututo ako araw-araw." Kasi bawat salitang binibigay mo sa sarili mo, parang buto yan. Kung puro doubt at galit ang tinatanim mo, yun din ang aanihin mo. Pero kung dahan-dahan kang nagtatanim ng hope, kindness, tsaka consistency, eventually, magugulat ka. May confidence ka na ulit.
At hindi galing sa labas, galing sa loob. Now, speaking of loob, eto ang susunod nating Stoic lesson. Protect your inner peace like it's sacred. Kasi totoo, sacred yan. Alam mo, sa Stoicism, importante ang idea ng inner citadel. Parang fortress sa loob mo na kahit anong gulo sa labas, hindi basta-basta nabubuwag. Ang tanong, sino ang pinapapasok mo sa fortress mo? Kasi minsan, hindi naman problema yung problema, kundi yung mga taong toxic na sinasama natin sa process. Mga taong walang ibang ambag kundi stress, comparison, at chismis. And yes, minsan pamilya pa yan o mga kaibigan since high school. Pero kung paulit-ulit kang sinasaktan emotionally, ginagawang punching bag ng frustrations nila, tapos ikaw pa rin ang may konsensya, it's time to set boundaries, my friend. Stoicism teaches na hindi mo kailangang i-please lahat. Hindi mo rin kailangang magpaliwanag palagi. You can love people but still protect your energy. Kunyari, may kilala kang laging nega, laging may reklamo, laging may sinasabing mali sa buhay mo. Hindi mo kailangang awayin, hindi mo kailangang magdebate, pero pwede mong piliing hindi mo siya hayaan sirain yung peace mo. Kasi ganyan ang Stoic. Kalma. Hindi palaging nagpapaliwanag, hindi reactive, hindi nagmamadali, hindi nagpapaapekto agad. Sa Stoicism, you are the gatekeeper of your mind. Ibig sabihin, kung may taong gustong pumasok sa buhay mo emotionally, mentally, spiritually, dapat tinatanong mo muna. Makakatulong ba to sa growth ko? O isa lang siyang distraction disguised as connection? At ito pa, hindi lahat ng tahimik ay peace. Minsan tahimik nga ang paligid, pero ang ingay ng utak mo. Kaya bantayan mo rin yung mga ini-entertain mong thoughts. Kung alam mong overthinker ka, baka oras na para bawasan ang doom scrolling. Baka kailangan mo nang mag-journal or lumabas at maglakad ng walang music para lang marinig mo sarili mong thoughts at masala mo kung alin ang kailangan mong i-let go. Kasi totoo ito. Minsan, hindi mo kailangan ng solution agad. Kailangan mo lang ng space para maramdaman at maintindihan ang sarili mo. At speaking of space, may isang practice ang Stoics na sobrang underrated pero powerful: taking a pause before you react. Sabi ni Epictetus, if someone succeeds in provoking you, realize that your mind is complicit in the provocation. Saklap. Pero totoo. Isipin mo, may nag-comment sa post mo, super below the belt.
Ang una mong instinct, reply agad, rant, mura, i-unfriend, post ng cryptic quote. Pero pag stoic ka, hihinga ka muna. Bibilang ka ng 5 seconds. Tatanungin mo sarili mo, deserve ba ng energy ko to? O ego lang ang nasaktan ko? Kasi hindi lahat ng away kailangan mong saluhin. Hindi lahat ng opinyon kailangan mong sagutin. Hindi lahat ng trigger kailangan mong patulan. Kung matututo kang mag-pause, sobrang dami mong masasave time, energy, sanity. At yung pause na yon, hindi kahinaan. Kalakasan yan. Kasi it means hindi ka pinapaikot ng emosyon mo. Ikaw ang nagdi-drive. Emosyon mo ang passenger. Ngayon, aminin natin, hindi siya madaling i-practice. Pero dahan-dahan. Start with the next thing na magti-trigger sa'yo. Huwag ka agad sumagot. Huwag ka agad mag-react. Pakinggan mo muna sarili mong thoughts. Pag-isipan mo kung ito ba ay galing sa wisdom o sa ego. At habang ginagawa mo yan, unti-unti mong mararamdaman na kahit may problema pa rin, hindi ka na basta-basta nauuga. May inner stillness ka na, hindi perfect pero grounded. Hindi immune sa pain, pero hindi rin natatangay ng gulo. You're not broken. You're becoming. At bawat araw na pinipili mong bumangon, kahit mabigat, kahit pagod ka na, that's already stoic strength in action. Ito ang gusto kong pag-usapan ngayon. Your vision, yung pangarap mo, yung dahilan kung bakit ka bumabangon kahit pagod ka na. Alam mo, sa sobrang dami ng gulo sa paligid, bills, expectations, failures, lost love, mga hindi mo na makontrol, madaling makalimot sa kung bakit ka nagsimula. Parang naglalakad ka sa bagyo, tapos nawawala ka na sa direksyon kasi puro ulan ang nakikita mo. Pero sabi nga ng mga Stoic, especially si Seneca, if one does not know to which port one is sailing, no wind is favorable. Boom! Kung wala kang malinaw na vision, kahit anong tulong, kahit anong opportunity, hindi mo mapapakinabangan kasi wala kang pupuntahan. So tanong, naalala mo pa ba kung bakit ka nagsimula? Hindi yung fake reason na sinasabi mo sa iba. Yung totoo, yung galing sa puso. Baka gusto mo lang talagang mabigyan ng mas maginhawang buhay ang magulang mo or baka gusto mong makalabas sa cycle ng kahirapan. Or gusto mo lang matutunan paano mahalin ang sarili mo kahit palaging kinukwestiyon ng mundo kung sapat ka. Ano man yan, ilaban mo, kasi kung hindi mo aalagaan ang vision mo, walang ibang gagawa nun para sa'yo. Kaya kahit pagod ka na, kahit parang ang dilim-dilim, hold that vision. Kahit hindi pa siya klaro, kahit blurry, Kahit wala pang results, basta hawak mo pa rin yung bakit. At habang ginagawa mo yan, ito ang isa pang Stoic truth na sobrang laki ng epekto sa akin personally. Ang tunay na success, hindi yan instant, kundi discipline na tuloy-tuloy kahit wala pang nakikita. Minsan kasi, ang mindset natin, kapag motivated ako, gagawin ko. Pero paano kung wala kang gana? Paano kung gising ka, walang energy, at parang wala ng point lahat? Diyan papasok ang Stoicism. Kasi hindi siya nakabase sa mood, nakabase siya sa principles. Kumbaga, hindi mo hinahayaan yung feelings mo mag-dictate ng actions mo. Instead, you act based on values. Kasi alam mo kung ano ang tama. At ginagawa mo yon kahit hindi ka feel good. Sabi nga ni Epictetus, first say to yourself what you would be, and then do what you have to do. Simple lang. Piliin mo muna kung sino ka at saka mo sundan ng action, kahit pagod, kahit walang nanonood, kahit walang applause. Kasi sa dulo, hindi mo kailangan ng standing ovation para maging proud sa sarili mo. Kailangan mo lang ng integrity. Parang gym nga ulit, hindi mo makikita ang abs after one day. Pero kung araw-araw, kahit 10 minutes lang, consistent ka, may mangyayari. Ganon din sa mindset, sa healing, sa pangarap, sa resilience. At ito ang isa sa pinakaimportante sa lahat. Learn to embrace suffering as a teacher, not a punishment. Kasi madalas pag may nangyaring masakit, iniisip natin, ano bang mali ko? Bakit ako na naman? Pero si Nietzsche, hindi siya Stoic. Pero malapit ang thinking, sabi niya, to live is to suffer. To survive is to find some meaning in the suffering. So ano raw? Hanapan mo ng kahulugan ang sakit. Mahabang relasyon na natapos, baka tinuro sa'yo kung paano mahalin ang sarili mo. Trabahong nawala? Baka tinutulak ka ng sundan yung passion na matagal mo nang tinatago. Nasaktan ka? Iniwan? Niloko? Yes, masakit. Hindi mo kailangang magpanggap na okay ka lang, pero habang umiiyak ka, tanungin mo, anong aral ang binibigay nito sa akin? Kasi sa Stoicism, hindi mo tinatakbuhan ang sakit, hinaharap mo. Tinitingnan mo sa mata. Tapos sinasabi mong, okay, nandito ka, pero hindi mo ako masisira. Gagamitin kita para tumatag. At sa tuwing ginagawa mo yan, kahit kaunti lang, kahit hindi perfect, you're becoming someone stronger than yesterday. Not bitter, but better. Not broken, but bolder. Kaya gusto kong sabihin ito ng malinaw. Kung napapagod ka, hindi ibig sabihin sumusuko ka, tao ka.
May puso ka. May limitasyon ka. At ang Stoicism, hindi ito para gawin kang robot. Hindi ito para pigilan kang umiyak. Ang Stoicism nandito para turuan ka paano hindi malunod sa luha mo. Na habang may bagyo, kaya mong tumayo. Habang umiiyak ka, kaya mo pa ring tumuloy. At habang nawawala ka, kaya mong hanapin ang sarili mong liwanag. Kaya kung nandito ka pa, kahit ang bigat-bigat ng puso mo ngayon, pakinggan mo ito. Hindi mo kailangan maging okay agad, pero pwede kang maging matatag kahit hindi ka okay. You can still choose kindness. You can still protect your peace. You can still show up. Because that is what Stoic strength looks like. Hindi loud, hindi perfect, hindi flashy. Tahimik, buo, totoo. Ngayon, asahan mong yung huling bahagi ng usapan natin, hindi ito puro feel good lang. Kasi ang tunay na Stoicism, hindi laging masarap sa pandinig. Pero ito yung klase ng katotohanan na kapag tinanggap mo, may lakas na nabubuo sa kaluluwa mo na kahit ikaw, magugulat ka. Ito na tayo, huling bahagi, pero siguradong may impact. Isa sa pinakamalalim na prinsipyo ng Stoicism ay yung pagkontrol sa self-talk mo. Alam mo yung boses sa utak mo? Yung nagsasabi sa'yo ng tanga ka talaga. Ang hina mo. Wala ka na namang silbi. Tingnan mo sila. Ang layo na nila. Ikaw nandito pa rin. Oh, yan. Yan ang kalaban mo. At minsan, hindi mo siya namamalayan kasi paulit-ulit, normal na siya sa'yo. Pero real talk. The way you talk to yourself is either your prison or your power. Kaya isa sa mga unang tinuturo ng Stoics, bantayan mo yung laman ng utak mo. Kasi ang utak, parang garden, kung anong itanim mo, yan ang tutubo. Kung puro self-pity, insecurities, takot, inggit, huwag ka nang magtaka kung bakit gulong-gulo ka. Pero kung papalitan mo ng, "Hindi ako perpekto pero araw-araw akong bumabangon. Oh, nadapa ako pero hindi pa tapos. Hindi man ako kasing galing nila pero may sarili akong landas." Boom! Iba na yung resulta. Kasi ang Stoic, hindi niya hinihintay na maging okay bago niya kausapin ang sarili niya ng may respeto. Ginagawa niya yon lalo na kapag hindi siya okay. Kasi alam niya, you become what you repeatedly tell yourself. Kaya simula ngayon, tropa, bantayan mo yung boses sa ulo mo. Hindi mo siya kaaway, pero pwede siyang maging traidor kung hindi mo siya i-train. Kaibiganin mo siya, disiplinahin mo siya, gabayan mo siya. At habang ginagawa mo yan, huwag mong kalimutan ang pinaka-pinaka-pinaka-importanteng Stoic mindset sa lahat.
Hindi mo kontrolado ang lahat, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Hindi mo kontrolado kung may mawalan ka ng trabaho. Hindi mo kontrolado kung may umalis sa buhay mo. Hindi mo kontrolado kung bigla kang maloko, masaktan o masabihan ng masama. Pero kontrolado mo kung magpapatuloy ka. Kontrolado mo kung pipiliin mong bumangon. Kontrolado mo kung paano ka magdadala ng sarili mo sa gitna ng gulo. Kasi sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Boom! Lakasan mo ulit. Volume niyan sa utak mo. You have power over your mind, not outside events. At kapag natutunan mong bitawan ang mga bagay na hindi mo hawak at yakapin ang disiplina sa mga bagay na kaya mong ayusin, dun ka magiging malaya. Dun mo mararamdaman ang peace, hindi dahil perfect ang paligid mo, kundi dahil stable ka sa loob. Dahil kahit magulo sa labas, tahimik ka sa loob. Dahil kahit hindi sigurado ang bukas, buo pa rin ang paninindigan mo ngayon. Dahil kahit wala kang kontrol sa lahat, hindi ibig sabihin wala ka ng kapangyarihan. Nasa iyo pa rin ang pinakamahalagang kapangyarihan, ang piliin ang sarili mo. Kaya ngayon, habang natatapos tong video na ito, gusto kong sabihin to ng malinaw para sa'yo, para sa puso mong napagod pero hindi sumuko. Hindi ka nag-iisa. Lahat tayo, may bitbit na kwento, sugat, at pangarap. At minsan, ang pinaka-courageous na bagay na pwede mong gawin ay hindi ang lumaban agad, kundi ang huminga, ngumiti kahit may luha at sabihin, "Sige, tuloy pa rin ako." Tuloy ka lang. At habang ginagawa mo yon, alalahanin mo ang 10 Stoic strategies na pinag-usapan natin, hindi lang para pagandahin ang buhay mo, kundi para pagtibayin ka sa gitna ng unos. Kung may isang principle na tumama talaga sa'yo, ilagay mo sa comments. Hindi lang para sa'yo, kundi baka yung sagot mo makatulong sa ibang viewer na dumadaan rin sa hirap. At kung gusto mo pang mas maraming ganitong kwentuhan, mga aral na hindi lang motivational quotes, kundi talagang pamatay sa buhay na to, click mo na yung subscribe button. Like mo na rin tong video kung naramdaman mong may impact siya sa'yo. At para sa huling paalala, hindi mo kailangang maging matibay sa lahat ng oras. Pero kahit kailan, hindi mo kailangang bumitaw sa sarili mong dangal because you, yes, you, are more resilient, more valuable, and more capable than you think. Keep going. Hindi ka pa tapos. Ang galing mo at ang tunay mong lakas nagsisimula sa loob.